Pag pinatay natin, patay yung ilaw dito. Patay din yung ilaw dito mga lods. Then tsaka natin ibabalik dun sa ilaw mga lodi. So ganun ang magiging style yan. Ganyan lang ang gana ng mga master switch then slave switch doon sa function ng switching ng mga ilaw mga lodi. So nilagyan ng switch yan mga lods dahil minsan may time na gusto nilang pailawin yung ilaw dito is masyado malakas yung ilaw dito mga lods. Yun lang yung ano nila mga lodi. Para lang kumulay yung ilaw dito na hindi masapawan ng ilaw na to. Hello, good day mga lods. Hi mga lodi. So dito tayo sa ano, sa ginagawa natin na clinic mga lods. So dito tayo sa ano, sa sa third floor nung ginagawa natin na building mga lods. So sa, ang ground floor nito is clinic, yung sinasabi ko na clinic mga lodi. So dito tayo sa taas. So meron dito coffee shop. Ay mga lodi. So yan yung coffee shop mga lods. So halos ano na to, halos finish na rin. Then ito yung swimming pool na pinapakita ko dati ay mga lodi. So meron tayong i-modify dito, meron tayong i-revise na na wiring mga lods. So meron silang pinapabago. So makikita niyo yung mga ilaw mga lods, ayan, mga ilaw na yan. Yung isa tinanggal ko na yan. So lahat ng ilaw na yan, isa yan, isa yan, isa yan, isa yan. Then isa yung sa side na yon. Then sa kabila. So anim lahat yun na dito sa may side na to mga lods. Anim yun na dyan. Then dito sa gilid, ay mga lods, meron dito ng tatlo. Isa yan. Ah, uh, saan ba yun? Yun, yung isa. Then isa doon. Yun na doon na isa. So tatlo yung nandyan dito sa labas na to. So ang gusto nila is papalagyan to ng switch na hindi sasabay dito sa, sa anim na to mga lods. So itong ilaw na to is nakagawa na yan. Ibig sabihin natapos na yan na sabay-sabay yung itong nine na ilaw mga lods. Yung anim dito, then yung tatlo dito. So sabay-sabay yung ilaw na yan mga lodi. So paano ba natin i-modify na iiba natin ang switch itong tatlo na to dito sa anim na natin sa loob mga lodi? So paano ba natin gagawin yan? So ang naisip ko lang na paraan is hindi na tayo makakadaan para sa home run ng power nito mga lods. Hindi na tayo makakadaan sa home run ng power nito. Hindi na natin kayang dalhin pa yung yung power doon. Then lalagay natin doon sa switch na yun mga lods. Then yung switch na yun is tatlo na yun mga lodi. So wala nang spare na paglalagay ng switch doon. So sabi nung architect is dito na lang natin ilagay mga lods. So maglalagay tayo ng parang emergency switch dito. Ito kasi mga lods is dati yan ay Yung ganon, wall light. Dating wall light yan, ito. So, pinabago nila, pinalagay nila dito mga lodi. Ayan, makikita nyo na doon sa, ayan. Itong wall light na to, then yung wall light na yon is nakakontrol yan doon mga lods. So, isang switch para sa wall light, isang switch para dito sa uh, main light, isang switch para doon sa mga menu bar. May menu bar dyan. Yun yung pangatlong switch mga lodi. So, dito natin nilalagay yung switch. Sabi nung architect is pwede na lang ilagay dito for emergency lang naman yan. Na papatayin lang yung ilaw dito sa, ayan, papatayin lang yung ilaw dyan. Yun lang yung purpose ng mga lodi. So, ang gagawin natin style ng switching, dahil wala na tayo makukuhang home run sa power ng, ng switch natin, main switch natin. So, ang gagawin natin mga lods is i-slave natin yung switch na para dito sa tatlo na to mga lods. Nung anim na nasa loob mga lodi, iyan yung magiging master switch para dito sa anim. Then magkakaroon siya ng isang slave na nandito sa labas mga lodi. So yung slave is yun yung doon siya kukuha sa master switch mga lodi. Yun yung tinatawag na slave switch. Then yan is yung pinaka-master mga lods. So pag nag-on tayo ng switch dito sa main na anim na ilaw dyan, is magkakaroon ng power yun sa slave mga lodi. Then doon tayo magkakaroon ng, ng power na pwede natin i-on and off yung ilaw na para dito mga lodi. Yun ang magiging trabaho ng slave mga lods. Na once na walang ilaw yung anim na ilaw dito sa loob, sa master, is hindi siya gagana mga lods. Yun ang magiging purpose ng slave and yung master mga lodi. So yun yung inisip ko, i-suggest natin na gano'n. Kasi hindi na talaga pwedeng magpatakbo tayo ng home run na isang line ng switch para dito sa tatlo na ito mga lods. So i-slave na lang natin yan dito sa, sa main light na may master. Yun yung magiging master light na dito sa, sa coffee shop. So i-slave nyo yung ilaw dito. So ayun mga lodi. So ganun ang gagawin natin connection yan. Kukunin natin yung, tatanggalin natin yung mga line nung nandiyan sa tatlong ilaw na yan. I-isolate na natin yun para hindi na siya sasabay mga lodi. Then yung line na yan is yan yung gagamitin natin na papunta ng switch mga lods. Then tsaka natin ibabalik dun sa ilaw mga lodi. So ganun ang magiging style yan. So yun lang yung the best way na pwede ko ma-modify dito sa, sa portion na yan. So ayaw nila magpatakbo-takbo ng mga wires dun sa ano mga lodi, dun sa mga tubular na yan mga lods. Ayaw nila mag mga naka, kung ano-ano mga nakalabas dyan. So kaya ganun ang gagawin natin mga lods. So paano nga ba natin i-wiring yung master switch at yung slave switch mga lods?
Ayan mga lodi. So, makikita nyo, tatlo yung wire mga lods. Ayan. So, itong wire na to, ito yung dating line na galing dun sa, sa switch na yun mga lods. So, ito is sa master switch naka nalagay ito mga lods. Ito yung dating ano niya, ito yung dating line niya para doon sa ilaw na to mga lods. So, makita nyo, meron pa isang may marking dito. So, ito yung nilagay ko na bago na pinatakbo natin dyan sa tubular na yan. Then, papunta dun mga lodi. Meron tayong junction box dyan. Dyan na tayo naglagay ng junction box. Dyan natin itinawid lahat yung wires na galing dito papunta dun. Then yung wires na galing doon at saka yung galing doon sa ilaw, papunta naman doon sa junction box na yun. Then pinagsama-sama natin yung line na bagong hila natin ito. Pinagsama-sama natin yan doon sa junction box na yun mga lodi. Then doon sa junction box na yun, nilagay natin yun doon sa sa switch mga lods. So yun yung switch. So yung isang line dyan, sa, ah, isang wire dyan sa switch, is inilagay natin doon sa nakakopol na tatlo na to mga lodi. Yan, sa tatlo nakakopol na yan. Then, yung, is, yung bali na doon yung wire na tumawid papunta ron sa para sa master mga lods. Kasi dyan natin pinalabas yung lahat ng wires na manggagaling sa left and right nitong tu-, mga tubular na yan mga lods. Kaya yung junction box na yan is nandyan yung pinakang line and neutral nung, nung circuit nung ilaw dito mga lods. Kaya meron tayong kukunan ng power doon papunta doon sa switch. So yung power na yon is galing doon sa switch na yon. Kaya pag pinatay mo yon, walang power yung line one dito mga lodi. Walang power yung line one. Yun yung magiging master switch para dito sa dito sa buong circuito ng ilaw mga lodi. So once na inon natin yung switch ng master, iilaw lahat mga lods. Then meron siyang switch para sa sa slave nitong tatlo na to mga lods. Itong tatlo na to na pwede natin i-off kahit naka-on ito mga lodi. Pero once na in-off natin yung master switch is hindi natin makokontrol yung slave mga lods. Hindi na natin makokontrol ang slave niyan pag once na in-off ang master switch. So ayun mga lodi, ganyan lang ang ganyan lang ang gana ng mga master switch then slave switch doon sa function ng switching ng mga ilaw mga lodi. So ganun lang ang gana na mga lods. So share ko lang dahil minsan magkakaroon ng ano yan, kung sana magkakaroon kayo ng idea para dun sa master switch then sa mga slave switch mga lods. And kung saan ginagamit yung mga ganong switching mga lodi. Ay mga lodi, so sharing lang tayo para sa mga ganyang uh, basic na basic na switching mga lods. So yun lang yung paano natin i-modify yung mga switching. Ay mga lods.
Yan yung breaker niya mga lods. Then, yun yung... Shoutout ka ba? <laughs> Ayun yung switch mga lods. Yun yung switch na yan. So, on muna natin tong breaker. On natin switch mga lodi. Ay mga lods, so naka-on na yung ilaw, ayun. So, may ilaw na rin yung isa. Ito, meron na rin. So, may ilaw yan pag sinwitch yung switch na yun, master switch. So, yan ngayon is para dito sa switch na to mga lods. Ito, ito switch na to. So, ito is lalagyan natin ng switch. Puputulin natin yan. Then, lalagyan natin sa single pole na switch mga lods. So, nilagay lang muna natin na ganyan para lang makita natin na may ilaw. Ay mga lods. Ay mga lodi. So, okay na. So, off na natin to. So, ibabalik ko na lang yung can nitong ano, nitong nitong ilaw na yan mga lods yan. So, mamaya na lang ulit mga lods. Ay mga lodi. So, nilagyan natin ng temporary na single switch. Kasi ang ginagamit ng mga switch dito is katulad ng mga lodi. So, block ito ng uh, National, uh, Panasonic, yeah, Panasonic. So, try natin mga lods. So, ito yung switch ng master. Ay mga lodi, may ilaw yan. May ilaw. So, makikita nyo dun sa tatlong switch is walang ilaw mga lodi. Ayan, walang ilaw. So, i-switch ko dito. Ay mga lodi, so umilaw na. So, master yan ng switch para dun. Napag, napag pinatay natin to, pag pinatay natin, patay yung ilaw dito. Patay din yung ilaw dito mga lods. Then, pag sinuswitch natin dito, on off natin is wala, bali wala mga lodi. Kasi, patay yung master. Ay mga lodi, so ganyan ang gamit ng slave switch kapag naka-master siya mga lods. May, uh, doon siya kumukuha ng power sa master. Ay mga lodi, so ganyan lang yan. Ganyan lang kasimple ang uh, master switch sa slave switch mga lods. Sa slave switch para dito sa mga ilaw na yan. So, nilagyan ng switch yan mga lods dahil minsan may time na gusto nilang pailawin yung ilaw dito is masyado malakas yung ilaw dito mga lods. Yun lang yung ano nila mga lods. Para lang kumulay yung ilaw dito na hindi masapawan ng ilaw na to. Ngayon, iniisip ko is pwedeng ito lang sana yung i-slave switch mga lods. Ito lang sana. Then itong dalawa is kasama na sana nung anim na nasa loob. Kasi magkala, magkakaroon na ano dito ng mga lamesa, ng table. Magkakaroon ng table dyan para doon sa coffee shop. So dapat ito is buhay yan, buhay. Then ito is buhay. So ito lang sana yung kinokontrol nung slave switch na to para i-on and off, para pwedeng i-off na pwede nilang mawala yung ilaw dito is magkaroon ng kulay yung ano dito, yung mga ilaw na yan mga lodi. So yun lang yung gusto nila mangyari kasi, na huwag masapawan yung mga ilaw na yan. Kaya gusto nila makontrol. So pwede natin i-suggest yun na ito na lang i-control mga lods. Ay mga lodi, so dito ko na tatapusin yung video natin. So ganyan lang yung ano natin, ganyan lang yung mangyayari dun sa master switch and dun sa slave switch mga lodi. Ay mga lods.